Mga katropa no. So karon naa ta diri sa lugar nga <clears throat> kung asa nagpuyo tong ah usa ka tatay nga tabanganan mga katropa tungod kay luoy kaayo. So morning dalan no. Ah, lisod kaayo ang dalan mga katropa pero <clears throat> ato lang ini siya adtuon por uh, makatabang pud ta. So bugas lang niya mong dala mga katropa no. Kay ginagmay ra niya to mga katropa, importante nga makatabang ta. So grabe ka layo no ang kuan. Atong gisubidahan sa bukid, lisod pa gid kaayo. Eh, Jesus name. Hallelujah. So layo-layo pa gid mga katropa no. Sakto-sakto gid atong gibaktas para maabot ta sa lokasyon ni tatay. <clears throat> Ano? Para lang gid na makaari ta sa bukid. Di kainit mga katropa. So mao na ning ilang balay mga katropa no. Pinakabukid na gid mga katropa. So maayong hapon mga katropa no. So karon uh, naa mi diri sa bukid sa Kumawas, Mangagoy, Bislig City. Tungod kay naa diri sila tatay nga naay nagkaistorya sa ako no na alisod ang ilang kinabuhi mao nang naa gyud mi karon diri. Tungod kay amo ni siyang uh, interviewhon, pangutan-on kung uh, kumusta ba sila diri sa bukid, kung silang panginabuhian. So karon ato ni silang istoryahon no. So uban ko ninyo mga katropa nila ni tatay. So maayong hapon nay, tay.
Oo. Ang hapon sa
Oh, kumusta man mo diri sa bukid nay?
oh, may man pod.
Ay, kaning unsa po'y panginabuhian niyo diri nay, nanaman mo sa bukid?
Uh, mao rin taon <clears throat> among kuan. Luto lo mag kuan kuan og silhig, magbagos, nya ug makatigom, amo i-deliver aron makabugas. Palitan bulyamay.
Matay no, luoya po ninyo nay. Wala na mo yung mga pamilya diri nay.
Wala kami ra duha.
Hmm. Kinsa ko'y pangalan nimo, Nay?
Kunsing.
Kunsing ang apelyido?
Ramirez.
Ramirez. Si tatay?
Rodolfo na siya. Ramirez.
Rodolfo Ramirez. So mao ni siya mga katropa, no, si nanay og si tatay. So Ramirez ang apelyido nila. Wa na pud mo yung mga igsuon rin ay mga puyuan iyaan na na.
Wala, tuwa sa Negros ang iyang maigsuon.
Ay, unsa may ah, ikapanawagan nimo sa imong mga igsuon ay ug kay tatay nga ah, makita man mo aning video karon nga pila na mo katuig wala magkita, nay?
Ah, mga kwarentahon na gyud kay dugay noon kaayo.
Ay, dugay-dugay ra gid ay, no.
Wa naman kauli.
So unsa may imong kaistorya ani nga video, nay, nga para pud maabot sa ila kung makakita sila ani nga video?
Aw. Kung mahimo unta, magkita sila.
So mga katropa, no, ang hangyo ni nanay sa pamilya ni tatay, si ah, Tatay Rodolfo Ramirez, nga sa kwarenta ka tuig na wa sila magkita ay ang iyang hangyo, hangyo ni nanay nga magkita sila. So dugay-dugay na gyud sa tanan nga taga Negros, no. So di si Tatay Rodolfo Ramirez ug si nanay, sa to imong pangalan ay Kunsing Ramirez.
Kunsing.
Tungod kay ah, gimingaw na sila sa inyo, ah, gusto nila nga makakita pod sa inyo ug ma-rescue sila diri sa ilang ah, kuan, sa ilang gipuy-an. So inyo ba ning balay, nay, o nagpuyo ra mo?
Puyo rami.
Tay luoya mga katropa, no, nagpuyo ra gid sila nanay. Kaning yuta, nay, inyo pud nay?
Dili. Tiga rami gipapuyo diri.
So so sa tanan na mga nagtan-aw ani nga video, no. So sa maluoy lang. O ato ning tabangan sila ni tatay ug nanay tungod kay ah, wala day sila balay, nagpuyo ra ni sila og dili po nila yuta.
Wa pa gani mi tayo suga.
Tay.
Krudo, krudo ra.
Uya na wa. Napoy mo yung mga anak na eh.
Wala.
Ay, wa gid sila yung mga anak to. Nadungog ninyo to mga katropa na walay suga. Krudo ra unya ang panginabuhian nila ni tatay magbagos ra og uway o kining silhig.
Silhig.
So sa naay maluoy ani bintahan lang unta bisag solar. Okay na ninta ning balay nila nanay. Si tatay di ay nay di na ni ka kuan panginabuhian. Di na ka panginabuhi.
Dili na. Dili na. Lisod man po paglakaw.
Ah, unsa man day gi kuan ni bati ni tatay?
Kanang yati lagi.
Ay. Nana day ni
Usahay po wala maintenance di ma samot.
nana day ni kapansanan si tatay.
Oh.
So ato daw palakuan si tatay, nay para na makita nato kung para pud nga ang makakita ani nga video ba na makita pud nila kung unsay kahimtang ni tatay.
Wala. Lakaw.
O di na ka panginabuhi.
Di nakatrabaho. Sus, luoy gid si tatay mga katropa oh. So sige tay, okay na tay, balik na tay. So luoy si tatay mga katropa. So mao nang naa mi diri karon tungod kay naay naka-feedback sa amo na tabanganan gyud ni sila ni tatay. So mao ni sila mga katropa no, ang nagkuan sa ato si Uncle Kikim ug si Uncle Timario. So karon ay naami dala ni akong kauban nari siya si ah, Kapobre. So, naa gyud mi diri karon mga katropa tungod kay uh, buot mi nga motabang ila nanay. So am kaning among dala nga bugas nay gamay ra ni nay. Mao ra ni siya.
Salamat gihapon.
Pero dili pa ni ingon na ah, mao ra ni pag-anhi namo. Ah, basin og naay maluoy ani nga video. So magbalik-balik ra mi diri sa mga sponsor. So kaning mao nang ah, hangyo nato sa mga ah, viewers na ato ning tabangan sila ni tatay. Kung kita ninyo ng balay nila mga katropa oh. So dili pa gid ni ilang balay, nagpuyo ra sila diri sa bukid. So muna. So ilang imnonon nga bari aw tubig diri lang sa baril. Ulan lang mga katropa oh. Oh. Na, kita niyo ng tubig oh. So na diha po daw ilang abuhan. So muna siya mga katropa. So tan-aw na to ng ilang kuan, sulod silang balay. So luoy kay mga katropa oh. So mo ni mga katropa. So karon ay unsa may imong ikapasalamat sa atong kuan? Ah, kauban nato ni na si Kapobre nga naidala namo nga bugas ay kahatag sa inyo.
Ay, salamat ko sa inyo na nagdala mo panalangin.
Ay, hilak gyud in taon si nanay mga katropa.
Hindi ni kabalo sa inyo. Inyong pagtabang.
So grabe mga katropa no, nahilak gyud si nanay tungod sa kalisod.
Salamat jud.
So sa tanan nga pamilya ni nanay no, nga nagtan-aw karon. So kung ah, gusto ninyo nga makita sila ni nanay sa personal ug tatay, ah, contact lang mo sa akong ah, Facebook account, Julibert Midayo Abiao, ug dapo ko YouTube channel mga katropa, Katropa T V. So pwede pod mag-message mo sa akong messenger para nga makita ninyo yung personal sila ni nanay ug tatay tungod kay luoy kayo mga katropa. Ha? Tatay.
So karon mga katropa no. So pauli na ta mga katropa sa maong gipuy-an nila ni tatay ug ni nanay. So dili lalim ang kahimtang ni tatay mga katropa. Tungod sa dalan mga katropa na perti gid kalisod oh. Kita niyo na mga katropa. So kami gani nga tarong pa og nilakwan, lisod mga katropa tungod sa kabahada. So unsa pa kaha si tatay nga mao'y mobaktas diri mga katropa. Grabe ka bakilid ning ilang gipuy-an diri. So dili lalim. So kita gani no, lisod gani ta mga katropa. Ha? So diri pa lang gani ni sa gipuy-an na tatay gikan sa payag, grabe na kabakilid, wa pa takabot sa ubos. So mao nang sa tanan nga pamilya ni tatay ug ni nanay nga nakita aning among video karon ni ah, kapobre. So kontak lang mo tungod kay gimingaw na gid intawon sila ni tatay sa inyo. Mga katropa, o mao nang dala ni tatay no. Lisod jud kaayo mga katropa. No? Padulhog na ta no. Dili lalim ang agihan ni tatay mga katropa oh. So gamay sipyat ani delikado mga katropa oh. Pangpang mga katropa. So lisod kaayo ang kahimtang ni tatay diri sa bukid mo nang wa- di na lang siya mobaba mga katropa tungod kay di man siya kakuan, lisod kaayo. Oh, hangdunon mga katropa.